Badge sa group, secret boost sa post mo? Totoo ba ito? Oo, totoo ito. Alam mo ba kung bakit may badge ka sa group? Hindi lang pang status ito. Simple lang. Bawat post mo sa group na may engagement, may chance kang makakuha ng Rising Creator o Recommended Poster Badge. At ito ang mangyayari kapag may badge ka. Number 1, mas mataas ang visibility ng post mo. Nakikita ng mas maraming tao. Number 2, mas mabilis kang ma-recommend ng algorithm sa feed at suggested posts. Number 3, nagkakaroon ka ng credibility sa members, parang instant trust signals. Kaya kahit maliit o malaking groups, bawat post mo may impact. Lalo na sa malaking groups, kapag active ka, bawat comment at reaction nagko-contribute sa chance mo na makuha ang badge at mas mapansin ang content mo. Kaya tip ko sa'yo, focus sa value content per post. May tips, may kwento, may entertainment. Mag-engage sa comments, mag-post consistently. Follow mo na ako para hindi mo ma-miss yung next video kung saan pag-uusapan natin kung paano mag-level up sa 5 groups at makuha ang badge sa bawat isa.